Ito na yung alaga natin maliit na kalabaw guys. 3 buwan na siya natin inaalagaan at lumalaki-laki na. Ay, nagkaon lagi. Lumaki na ang kanyang katawan. Bawat gabi ay dito natin siya ilalagay, baka makagat ng ahas. Kaya dito natin siya ilagay dahil katabi lang ng ating bahay. At pagkatapos ay papainumin na ng kanyang feeds. Focus na iyang lawas dyan. Ito, isa pa. At what? Dalawang beses siya pinapakain natin ng feed sa isang araw. Umaga at saka tulad nito hapon. Pagkatapos ng kumain ng damo, ay papa inumin natin ng feeds. Yung feeds sa baboy. Grower sa baboy. Grower na pang baboy ang kanyang pinapakain natin sa kanya. Ang kalabaw guys ay malaking maitulong sa ating sakahan. Pag naglaki na to, magdalawang taon na ay maaari na tong i-araro sa ating palayan. Paglaland prep, magagamit ito, malaki itong maitulong sa ating palayan pag lumaki na, madalawang taon na. Ayan, tapos na. Wala na.
Wala na. Wala na, wala na. So hindi pa natin ilipat ang kanyang pisi dito, kanyang lubid, dahil maliit pa. Baka mabitas ang mabungi ang kanyang ilong. So ito na siya. Wala na. So magtatalong buwan na siya sa atin. At ito na ang kanyang development ng kanyang katawan. Oh, lumalaki-laki na. Oh, naghingi pa siya ng kanyang feeds. Wala na, wala na. So sana pag malaki na to, lumaki na, magagamit na natin ito sa ating sakahan, sa ating palayan, at saka pangbalsa ng ating mga input sa sakahan. Yun lang po. Maraming salamat po. God bless sa lahat. Happy farming.